Guys, hello guys, hello mga mamshi. Ito na yung baby ko, kakatapos lang naligo. Ano na ko? Two months ka na bukas na. Two months na po niya bukas. Two months niya na po. Ay, Jesus name! Ito yung nagliguan niya. Hindi pa nalinisan. Tupiin ko pa, guys. Ito, guys, ano. Asikasuhin ko muna tong baby girl ko. Kasi po tumabi sa mga kuya niya na natulog. Ayun, ang dami niyang kuto, <laughs> guys. Ikutuin yung mga kuya niya, guys. Eh, may sariling kwarto yung mga kuya niya. Ito, guys, oh. Mahirap naman pag hindi mo kutuan yung anak mo. Ay! Lumipad.
Empat,
Lumipad yung ano, Lisa.
tiga,
Oh. Dadami to sa ulo mo. Pati si ading mo, magkakakuto na rin.
mm,
Anta wala kang kuto eh. Tumabi ka kasi sa mga kuya mo. Kutuin kasi yung dalawa ko, guys, na anak. Ayos ka muna ah. Ano, hindi ko pa na... Oh, ang dami mo ng lisa, oh. Ang bilis mangitlog ng mga kuto mo. Oh, kamay. Ay! Sandali lang po, guys. Bye-bye po muna. Teka lang, teka lang. Ah! Nya, tamot. Umayos ka nga, anak, tani, para maubos na yung kuto mo. Ay, apo. Nagadupay trabaho. Agluto akpay. Magluto pa ako, guys, ng pananghalian. Ano na, anong oras na ba? eleven twenty-one na. Mamaya, iyak na yung ading mo. Alauna na naman tayo kakain ito. Huwag ka kasing tumabi sa mga kuya mo, nak. Oh, ayun, ayun, ayun.
Ayun.
Kamay.